Panalo sa ganda at simplehang bahay, na kung saan pasado na ito sa mga hinahanap nating murang bahay na kayang-kaya talaga sa ating budget, at pangpamilya talaga na design. sixty-five K pesos lang ito, gawa siya sa fiber cement board at half concrete. Bago po ang lahat, ang owner ng bahay na ito ay si Ma'am Annafe, katas po ito ng pagiging online seller at ang kanyang mister naman ay isang delivery boy. Matagal na po talagang gusto nila magkaroon ng sariling bahay, so ayon nga saktuhan lamang budget nila, na kung saan gusto talaga nila na makatipid at magkasya at malipatan agad nila bago maubos yung pera nila dito sa bahay. Kahit malagyan lamang ng bubong dingding at pintuan, at least pwede na talaga siya matirahan. Pero guys, ito yung kinalabasan sa bahay nila, nakakamangha. Ang sukat ng bahay nila ay twelve feet by eighteen feet, gawa siya sa half concrete at sa fiber cement board or tinawag nating itong hardiflex. So ayan nga, makikita natin sa structure ng bahay, gamit nila ay kahoy, bali tawag dito ay coco lumber. Ito yung napili nila dahil nakatipid sila dito. Ito yung ginamit nila sa pagposte, trusses, at sa pag-frame ng bahay hanggang sa pagdivision. At yung dito naman sa pinakailalim ng poste nila, purong buhos po ito na may bakal, hanggang sa pinaka-half na nito ay kahoy na. Sa hollow blocks nakagamit sila dito ng two hundred forty-five pieces, sa semento naman nasa eighteen pieces, sa yero naman nakagamit sila ng fourteen pieces, at yung sukat nito ay twelve yung haba. Sa fiber cement board naman na kung saan yan yung ginamit sa wall nila, nakagamit sila ng sixteen pieces. Ayon sa owner dito, nabili nila ito per pieces ng four hundred ninety-five pesos. Sa window naman nila gamit dito ay jalousie, sixty-five pesos each blade ang bili nila dito. Sa gumawa nito, dalawa yung kinuha nilang workers, isang panday at isang helper. Ayan na po ang loob, bali dito nalipatan na po nila. About pala sa ginamit nilang fiber cement board or hardiflex. Ang nakagandahan dito, almost fifty years ito bago masira, lalo malagyan ito ng primer or pintura. Fire resistant din ito, maiwasan dito yung pagsunog. At yung pinakagandahan pa nito, pests resistant, maiwasan din dito yung anay. Weather adaptive din, ibig sabihin kaya nito lumaban maulan man or mainit sa ating mga lugar. Maganda din ito gamitin sa double wall at sa ceiling. So ayan na nga, ito na yung kinalabasan sa budget nilang sixty-five K including ang labor and materials. So dito lang po, hanggang sa muli, subscribe for more videos update. Keep safe everyone, God bless.